Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Makikita sa timog na bahagi ng South America ang bansang Argentina, ang pangwalong pinakamalaking bansa sa buong mundo. Kahit na malaking bansa, ay nagawa itong sakupin ng ibang bansa, partikular ang Espanya. Kaya naman may kaugnayan dito ang panahon ng pagbubuo ng kasalukuyang watawat ng Argentina. Binubuo ito ng mga pahiga na kulay light blue sa itaas at ibaba at sa gitna naman ay puti na may dilaw na araw sa gitna. Ang mga kulay light blue at puti ay pinili ng pinuno ng Argentinian Revolution laban sa Spain na si Mister Manuel Belgrano. Sumisimbolo ang asul na kulay sa blue sky at mga ulap. Tinatawag naman na Sun of May ang kulay dilaw na araw na pambansang sagisag. Idinagdag ito noong taong eighteen eighteen. Inadopt ang watawat ng Argentina noong February twenty-seven, eighteen twelve, apat na taon bago idineklara ang kalayaan mula sa bansang Espanya. Tuwing June twenty naman ay ipinagdiriwang ang Argentina's Flag Day na anibersaryo ng kamatayan ni Mister Belgrano. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.